Aba, hindi galing yan sa taas siguro yung maglilipat. Ay, hindi. Magdadagdag. Abay, baka may ano na, ano. Batch six na, batch six. Kung napansin nyo kanina dun sa may pagbaba ng elevator, may mga extra na kama na doon na parang dadalhin sa taas. So may mga room pa kasing bakante doon. Hindi ko lang sure. Baka sa mga paparating, mga Pilipino din. Kasi last week, nagsabi na ang Panonjob, uh, na kailangan daw ang Joyson ng thirty operator Pilipino. So baka meron na nakuha ang E M S dyan sa Pilipinas. So, malay nyo na. Malay natin, baka sa runner din yung magiging accommodation nyo. Yung mga kabayan natin dyan sa Pilipinas na matatanggap na, mag-, na magtatrabaho din sa Joyson. Pupunta yung Lidl. Ayan, doon tayo pupunta. At kung doon man kayo mag-accommodation sa, sa runner, eh, maganda kasi malapit lang parang grocery. Lalakarin mo lang pagka mag-grocery ka. At ayun, may nakita pa akong mga kabayan na yun. Ayan. Sila Aisa. Nag-grocery din sila. At ayun. <laughs> Makasabay pa natin. <laughs> Ano?
For proper posing. Ano yung bago mong camera din yan?
Hindi ah, matagal na to.
Ayan ba yung inano mo?
three sixty. Hi.
Hello, kabayan.
<laughs> Ay, oo. So, yung mga kabayan natin. Kasama natin yan sa runner. Pero syempre, bukod ang room ng babae sa mga lalaki. Galing lang, galing din sila dito sa, dyan sa Lidl. At tayo naman ang mamimili. Ayan, andito na tayo sa Lidl. Medyo hinihingal ako kasi pataas eh. Kuha tayo ng basket. Yun. Sa una, bibili tayo ng karne. Bibili tayong baboy.
Sakto, maliit lang. Para hindi ma-expired. Kailan expired nito? September one. Okay na to guys. Liempo. Medyo malaking liempo. Ay, hindi ko nasaraduhan. Sorry. Bili tayo ng tinapay pang baon. Bili ako nitong Fantastico na burger size. Bibili tayo ng hamburger patty para sa palaman. So, eto. Hamburger patty. Ilan ang pir- ilang piraso to? Apat. Ilan yung tinapay? Anim. So, dalawa kunin natin. Dalawa. So, punta naman tayo sa bilihan ng mga shampoo. Ang bibili natin, Pantene. Ito, Pantene. Okay. Pantene tayo, Pantene. Bibili rin tayo ng perfume. Mabango-bango naman tayo ng konti. Pero, yung mumurahin lang. Tayo na. Kukuha din tayo ng gatas. Yan. Ah. Okay na to.
So ayun guys, tapos na tayo mag-grocery. At pauwi na tayo na accommodation. So ayun lang, ganun lang. So nagbayad tayo sa self-service na counter para mas madali at mas sigurado pa natin yung babayaran natin. Kasi minsan na-encounter namin, kung nagbabayad kami sa, sa may cashier, eh, napapadoble yung tap. Eh, sayang din naman yun, di ba? Hindi naman natin pinupulot ang pera dito eh, di ba? Kaya may maigi na yung sigurado doon tayo sa actual na tayo mismo ang mag-i-scan ng barcode. So hanggang dito lang aking vlog for today's video at maraming salamat kabayan. Kung umabot ka sa video na to, baka naman pwede mong i- i-follow at i-subscribe ang aking mga social media account. Ayun lang kabayan. Maraming salamat at kita-kits tayo dito kung isa ka sa kabayan natin na makasama namin dito sa Runner Residence dito sa Hungary. At ayun lang, paalam. Ciao.